Ayan.
Ha? Yung gina.
May huli kami. Ayan.
Yan, yung huli namin guys, ah, mga katropa.
Yoohoo!
Guys.
So, good morning mga kabinchor. Ah, dito naman kami sa laod. Oy, panibagong kasama ko naman.
Oh, yung may huli, yung huli pa.
Kaya lang, medyo malakas yung ulan natin.
Mamaya na, mamaya na kami mga ka-adventure.
Hindi tayo makapag kawil ng maayos. Ayan. Kasi
Kasi masama ang panahon.
masama ang panahon. Ayan oh. Andito kami, ayan. Medyo nag safety muna kami. Eh, malakas ang ulan. Ito kasing huli namin. Medyo maliit. Kasi mamaya, paglipas ng ulan, eh, lumipat kami ng ano, area. Kaya,
Ah, yung ito.
abangan nyo na lang. Ayan.
Ah, siya mo ginaya.
May huli kami. Ayan.
Yan, yung huli namin guys, ah, mga katropa.
Yoohoo!